Good morning, shout out mga kalakwatsero. So another day, another vlog. So maggulay na naman tayo. Ayan, may upo at dahon ng ampalaya. So healthy living muna tayo, mga kalakwatsero. So let's go at umpisa na tayo magluto. So hindi ko pa nalagay yung black pepper at saka salt. So let's go. Ayan po, mga kalakwatsero, umpisa na tayo mag-gisa. So dito tayo, mga kalakwatsero, sa aking small business. So ayan po dito, beef pares. First day. Yun yung giniling na pork. Yeah. Ito sana po. So ayan po, mga kalakwatsero, hintayin na natin hanggang sa maluto bago ilagay yung upo.
Pares na kami. May mami.
Fish pa. So maglagay tayo ng tubig hanggang sa kunting tubig lang, mga kalakwatsero, bago ilagay yung upo. Ayan po yung upo, healthy living muna tayo ngayon. So ayan po, sobrang thank you po sa inyong lahat, mga kalakwatsero, sa walang sawang pagsuporta sa aking munting bahay. So abangan nyo po yung mga parating nating vlog. So daily vlog tayo, medyo busy pa tayo nung nakaraang mga ilang buwan. So ngayon, balik.
<coughs> No. Ko, ano na yung choreographer?
May ano, may ano, yung videographer mo.
So, ayan po, hintayin natin hanggang sa maluto. So, and then, share ko lang sa inyo, mga kalakwatsero, yung ating pares. Ayan, pares. Ito po, may bulalo. And then, dito sa, ito po yung mga ingredients. Ayan, napakasarap ng chili garlic. And then, yung batchoy. So, ayan. And then, ito po yung para sa chicharon. Para sa, ayan, para sa sibuyas. I-caramelize natin yung sibuyas. Dahon ng ampalaya. So, ayan po, mga kalakwatsero, tikman natin. Ayan, bago ilagay yung gulay. Wow. Sarap. So, ilagay na natin. So, konti, napansin nyo, konting sabaw lang yung nilagay ko kasi magtutubig pa to. Yung, so, ayan. So, ayan po, mga kalakwatsero, ayan, healthy living, ayan, gulay, makulay ang gulay, pero may konting baboy. So, at the same time, masarap pa rin siya. So, kasi nakakasawa na rin yung, so, kailangan gulay-gulay muna tayo, mga kalakwatsero. So, tikman. So, after 3 to 5 minutes, ilagay natin yung ating dahon ng ampalaya. So, okay na. So, ilagay na natin yung gulay, yung dahon.
So ayan, nalagay na natin mga kalakwatchero. So kailangan natin imikos-mikos. Yan ah. O, diba? Nawala. Biglang nawala. Ting sandali na lang mga kalakwatsero at luto. The best. Wow. Makulay ang buhay dahil sa gulay. So ayan po mga kalakwatsero, napakasarap. So thank you very much mga kalakwatsero. Ayan, tikman muna natin. So tikman natin. Subukan nyo to sa ampalaya mga kalakwatsero. Napaka-healthy, napakasarap. Simpleng-simple lang. Thank you, thank you so much mga kalakwatsero. Abangan nyo po yung another vlog natin, another video. So thank you so much once again. Lakwatserong Kusinero. Bye-bye!